Bumagal pa ang inflation o pagtaas ng presyo ng mga bilihin at serbisyo sa bansa nitong buwan ng Pebrero. Bumaba sa 2.1% ang inflation mula sa 2.9% buwan ng Enero. Mas mababa rin ito kung ikukumpara sa 3.4% inflation noong Pebrero 2024 ayon sa ibinahaging report ng Radyo Pilipinas. Ang detalye mula kay Geneza Garcia.
Sinabi ni PSA Deputy National Statistician Assistant Secretary Divina Grace de Prado sa ibinahaging report ng Radyo Pilipinas, bumaba sa 2.1% ang inflation mula sa 2.9% nitong Enero. Mas mababa rin ito kung ikukumpara sa 3.4% inflation noong Pebrero 2024. Paliwanag ng PSA, bunsod ito ng mas mabagal na paggalaw ng presyo ng food at non-alcoholic beverages, kabilang ang bigas at kamatis ayon sa report. Katunayan, naging mabilis aniya ang pagbagal ng inflation sa bigas noong Pebrero na naitala sa negative 4.9%. Nakaambag rin sa pagbagal ng antas ng inflation ay ang mas mabagal na inflation sa kuryente, renta sa bahay at LPG, dagdag pa sa report. Ayon pa sa PSA, bumagal rin ang inflation sa gasolina at diesel. Pagdating sa NCR, bumagal rin sa 2.3% ang inflation nitong Pebrero na nahatak ng pagbagsak ng presyo ng gulay gaya ng kamatis, bigas at isda. Habang sa labas ng NCR, bumagal din ang inflation sa 2.0% mula sa 2.9% noong Enero ayon sa report.